mayong gabi malah wala galisod guys oh, tanawa na ito kahintang guys kanda ko astihan na to, guys <laughs> karoon guys di sa mag upload upload og mga arts arts guys kay lisod kay kahintang guys nagbina mag lingkod bitaw guys so kung um, lisod kasi no, pag mga gamit guys sunod na puhon guys ha Makakwarta kwarta ta dito sa youtube guys pas atas karoon sa upload upload sa mga arts arts update sa tasa life guys tinuod lang guys di ko ganon pakita sa kung dagway guys kaya pangit kung dagway guys pero pero guapa man uy guapa di guys salamat anak kan kapisit kasi mo mama mas dagway guwak guwak ni mo mama <laughs> <laughs> ito kinag make up make up guys uy kapi kapi kasi samuk samuk mo tay alaga sa tong mga face guys pero sigil lang pag mubuto na ni guys ah, ay harap magpagwapa guys ha basa kuan basa wala po ako ni eh. pagwais um, ako guys kaysus grabe ako lakaw karoon guys niabot abot pag-ibig, guys. Diyos ko, nag-commute so, ako, guys. Hindi, huwag sila kao karoon, guys. niabot pa kong DTI, BIR, SSS. Hmm. Kalahunong na ako sa jeep, guys. Matrapik yun, guys. Nga, no? Pag nao, guys, haska, murag ba oo, gawin ko guys. Ito mo sa tiyan, haska, dakuha, guys, oh. hapit na ginimubuto. Gamay na lang, guys antos antos sa taan guys nung no, saan tama man pa burus man ta guys pero okay ra guys kay siya gyapon ni sa Ginoo guys ha so mura to guys paway sa ko kay murag hapon ko guys ugma na sad kumbati na sad guys lakaw na sad guys ano makakwarta ta guys nalagi po photo bomber dire guys so akong anak guys ay mo kalimot guys maluoy po mo sa ako guys like and subscribe po mo huh? ha Ayaw i-skip ang ads, guys. I-monetize na po. Salamat, guys. Bye-bye.